Iginiit ng Iglesia ni Cristo na para sa transparency at accountability at hindi para sa destabilization ng pamahalaan ang kanilang rally. Tiniyak naman ng Armed Forces of the Philippines na mananatili silang non-partisan at hindi gagawa ng anumang hakbang na labag sa batas. May umarangkadang balita si Mari Ocampo.
Dinagsa ng mga deboto at supporters ang Quirino Grandstand at mga kalapit na lugar sa Luneta sa pagsisimula ng tatlong araw na malawakang pagtitipon ng Iglesia ni Cristo. Ayon sa Manila Disaster Risk Reduction and Management Office, umabot sa tinatayang six hundred fifty thousand ang crowd count pagdating ng alas sais ng gabi. Sa unang araw pa lamang yan ng programa. Tiniyak ni I N C General Evangelist Bienvenido Santiago Junior na hindi ito political event, kundi isang mapayapang pagpapahayag ng karapatan ng mamamayan.
Ito po ay paggamit natin sa ating karapatan at kalayaan sa pagpapahayag at mapayapang pagtitipon na ginagarantiyahan po ng ating saligang batas. Habang hinahangad natin ang katotohanan at hustisya, ayaw natin, uulitin namin, ayaw natin na magbunga ito ng karahasan at kaguluhan. Ang layunin natin ay kapayapaan para sa ating bansa.
Hindi rin umano layunin ng I N C na pabagsakin ang administrasyon, kundi alisin ang korupsyon at papanagutin ang mga tiwaling opisyal. Sa gitna ng malalaking kilos protesta at naglalabas ang espekulasyon tungkol sa posibleng kudeta o destabilization plot, iginiit ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na mananatili silang non-partisan at hindi lalahok sa anumang kilos na labag sa saligang batas.
We are aware of what is happening, but uh, of course, we remain professional. So disiplinado po yung ating mga sundalo. Kaya't uh, itong uh, mga nananawagan po na sumama yung mga sundalo sa mga rallies o kaya sa mga panawagan nila na ng, ng uh, kudeta, uh, wag, no, wag na po kayong umasa.
Tiniyak ng A F P na iginagalang nila ang karapatan sa malayang pagpapahayag. Ngunit tutulong silang tiyakin na ang mga pagtitipon ay mananatiling mapayapa, ligtas at alinsunod sa batas. Ako, si Mario Ocampo ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.